Magpapakain ako ng almusal kay Ate Nabin. Biskwit at gatas lang ang paalmusal ko sa kanya. <laughs> Kagigising lang niya eh. Kaya ano. Ayaw pang kumain? Hmm? Liyad ka ng liyad. Hmm? Ayaw pang kumain. Ha? Pag gusto na kasi nitong kumain, nakain ng maayos. Kagising lang eh. Si Dos, nagkakalat ng laruan niya. Hmm. Minsan kinakagat niya ang kutsara. May, may, may time na kinakagat niya yung kutsara pag pinapakain siya. Ha? Ate Nabin. Eh, Ate Nabin, dalaga na. Dalaga na ang bata. Dalaga na ba yan? Hmm? ten years old ka na eh. Na, ten years old na aming bata. Hmm. Ito po ang aking ganap ngayon sa araw na to. Ako magpapakain sa apo ko. Pasensya na kung dito lang umiikot ang aking mga vlog. Kung hindi sa bahay o mag-alaga sa apo ko. Pasensya na po, hindi po ako nakakalabas ng ano, para doon ko, doon ako kukuha ng iba vlog. Minsan lang kasi ako lumabas eh. Kaso maingay. Kaya hindi ako maka maingay sa labas. Hindi ako makapag-vlog ba. Pasensya na kung ang mga vlogs ko ay paulit-ulit lang.
Binablog ko itong apo ko, o kaya ang gawain ko. Hmm? Ano, yan. Ay, kagigising lang. Hmm. Gatas at biscuit lang ang almusal niya. Ayoko naman araw-araw siya mag, ano, mag oatmeal. Ayoko nang araw-arawin ito mag oatmeal. Binilhan ko siya ng gat. Binilhan ko siya ng gatas. Sabog ah! Nasabog ah, bebe. Sa mukha ko. Ay. Binubuga mo? Hmm? Bakit bin... Hmm. Sana yung milk mo? Hindi pwede yung saging na. Tama na yung saging. Get your milk. There, oh. No. No. Hinila yung ano, hinila yung pinagsasandalan ko ng cellphone. Buko daw, ate.
May isang batang makulit. Dito ka, bait ka. Ay, dito. Bait-bait yan eh. Halika dito. Matatapos na si ate. Kumain. Sana yung Barbie. Sana yung Barbie. <clears throat> Dos, sana yung Barbie. Hmm? Nakita mo yung Barbie? Yung maitim, itong mukha. Saan na? Saan na? Saan na, Dos? Yung Barbie doll na ano, maitim ang mukha. Saan na? Saan mo nakita? Ha? Nakita mo? Nakita mo? Hmm. Hindi mo nakita? Oh? Oh, ito. Dito ka. Matatapos na. Matatapos na si ate. Hmm, tapos na eh. Hmm.
Tapos na po kami. Kumain. Eee, mamaya kami uminom ng tubig. Hmm. Yeah. Uy. Hello po. Hello po. Hello po. Malambot po ang ano niya. Ang leeg. Hindi. Kaya nakadapa siya lagi. Nakukulot yung ano mo dito, ate. Buhok mo. Kasi, pasensya na po kung paulit-ulit lang ang vlog ko. Ay, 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 ate, ate. Ayusin natin ang buhok mo. Kasi nakukulot. Kulot eh. Yung parte lang dito ang nakukulot sa yung nalalawayan mo. Hmm. Nakulot. Yung dito sa bandang nalalawayan niya. Pag umano yung laway na, nadadalo yun, nababasa ng laway niya. Tali natin ang buhok para hindi man ano sa mukha. Okay. Teka, bebe. Teka, bebe. Teka, bebe. Bye-bye ka na. Sabihin mo. Bye-bye. Bye-bye po sa aking mga nanonood. Bye-bye. Sa munting vlog ko po. Bye-bye po. Hmm? Hmm. Dito na po kami. <clears throat> Lipat ko na siya doon. Nadapa ko na siya.